Bastos ka.
Bastos ka.
Ah, nandiyan ka sa Senado, nagagalit-galitan ka. Dapat yan wala nang sumisipot dyan sa mga hearing dyan eh sa inyo. Kasi total ang papangit nyo. Mal- Bastos ka.
Bastos ka.
Ah, nandiyan ka sa Senado, nagagalit-galitan ka. Dapat yan wala nang sumisipot dyan sa mga hearing dyan eh sa inyo. Kasi total ang papangit nyo. Mal- wala nang sumisipot dyan sa mga hearing dyan eh sa inyo. Kasi total ang papangit nyo. Mal- na ito, hayop na Trillanes ito. Pag makita ko, talagang pipigain ko ang ulo nito. Or either hihilahin ko yung nag-iisang itlog nito, ilalagay ko dyan sa, dito sa sintit nyo. Ay bakit hindi nyo lang kaya tanggapin yung hamon ko dyan? I mean, naghahamon ako dyan sa LUNETA tayo, magpatayan tayo eh. Di ba? Tanggapin yung hamon ko dyan. I mean, naghahamon ako dyan sa LUNETA tayo, magpatayan tayo eh. Di ba? Lang kaya tanggapin yung hamon ko dyan. I mean, naghahamon ako dyan sa LUNETA tayo, magpatayan tayo eh. Di ba? Ko dyan. I mean, naghahamon ako. Ay bakit hindi nyo lang kaya tanggapin yung hamon ko dyan? I mean, naghahamon ako dyan sa LUNETA tayo, magpatayan tayo eh. Di ba? Kayong lahat dyan. Yan.